Hi guys! Pa-shout out ako.
Shout out sa mga kabataan dyan. Galaw-galaw din.
Oh, shout out na language sa Muslim.
Mataid ka.
Mataid ka mambo, apenda ka kamo.
Yan mga Kagusok, no, na jay mga
Shout out kay Jisa.
Sino si Jisa? Ay, joke class. Hey! Yeah, guys, oh, tanawa oh. Libre na, libre. Oh, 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 oh. Libre na, ice cream, kalami. Dilapin, dilapin, dilapin ka. Kalami. Libre sa snack.
Bye.
Ay, manok. Kami sa ice cream.
Bakasyon na bitaw. Bakasyon na bitaw.
Shout out sa mga ginikanan. Shout out sa mga ginikanan.
Bye, Ma. Ome, bye-bye.
Bye, Ome. Bye-bye. Love you,
Shout out sa maestro diha.
Kumusta sa mga ina diha?
Teacher Grace Basadre.
Hi, Chief!
Hi! Kami sa lecture.
Na, abi, bahala ka malit. Amo, sikat kamo. Malit kamo. Yan, mga Kagusok. Yan, mga Kagusok, bahala malit ko sila. Basta sikat sila yan.
Oh, yeah.
Yay! Ang isa nakaon-kaon na. <laughs> Okay. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, Kagusok.